Sometimes you will never know the value of a moment until it becomes a memory. Memories play a significant role in our individual lives. God gives us the heart to remember. He gives us the mind to understand. The mind easily forgets, but it is the heart that always remembers. We tend to forget about God's faithfulness when life becomes hard because of sufferings. We tend to forget His love in times of desolation and His promise in times of drought. We tend to forget that He is always with us, that He fights the battle for us, that He has given us everything we need to emerge victorious in the end. Mabilis po kasi tayong makalimot, kaya ang Diyos lagi po nagpapaalala. Kaya nga, di ba, sabi nila, ang balot, gamot sa nanghihinang tuhod, ang paalala ay gamot sa mga taong nakakalimot. Kaya mga minamahal na kapatid, ito pong araw na ito ay tinatawag ding Maundy Thursday. The word Maundy comes from the Latin word mandatum. Sapagkat sa ating ebanghelyo, sabi ni Jesus, hindi ko na kayo tinuturing na mga alipin. Sa halip kayo ay mga kaibigan ko. At isang mandato ang iniiwan ko sa inyo. I give you a new commandment. Love one another as I have loved you. Kaya mga kapatid, sa alaala ng paghuhugas sa paa ng mga alagad ni Jesus, si Jesus po ay nakipagkaibigan sa atin. At ang tunay na kaibigan ni Jesus nakikilala sa pagiging expert in the art of loving.
Mapagmahal, katulad ng pagmamahal ni Jesus. The memories of the Last Supper. Sapagkat sa huling hapunan, doon po tinatag ni Jesus ang sakramento na ipinagdiriwang natin ngayon. That is why today, the Church celebrates the anniversary of the sacrament that we are all celebrating, the source and the summit of Christian life. And without this memory, patay po ang simbahan. Because we draw our strength from this fountain of life we call the Eucharist. Kaya sa bawat misa na isineselebrate natin, isinasangayon natin ang nangyari noon. Nung itatag ni Kristo ang sakramentong ito sa huling hapunan na pinagtibay niya sa pamamagitan ng kanyang dugo na inialay niya nung siya'y nakabayubay sa krus. Pinagtibay ang tipan sa dugo at buhay na inialay.
Mga minamahal na mga kapatid, marami sa atin na nakikita ang kamatayan bilang pagkawala. Pagkawala ng hininga, pagkawala ng buhay, pagkawala ng minamahal. Death seems to be losing. But when Jesus died on the cross, He did not lose anything. He did not lose His life because He gave His life. He gave His all to those whom He loves. All of us. Each one of us. Mga kapatid, sa araw na ito ng Biyernes Santo, sa inyong paglapit, sa inyong paghalik at paghawak sa krus na banal, pakinggan ninyo ang tinig ni Jesus na nangungusap sa ating lahat. Tinig ng Diyos na umaalingawngaw sa ating puso't isipan.
Tinig ng Diyos na nagsasabi sa atin, hindi ako nawalan ng hininga, hindi ako nawalan ng buhay, sapagkat ibinigay ko ito sa iyo dahil at alang-alang sa pagmamahal. Nawa, maging aral din sa atin ang diwang ito ng pagmamahal. Ang halimbawa ng pagmamahal ni Jesus na dapat nating tularan. Ang halimbawa ng pag-ibig ng Diyos na nagkatawang tao na nakabayubay sa krus. At nagsasabi sa atin ng ganitong katotohanan, we do not lose anything when we give it to someone we love.
Gloria in excelsis Deo. Kaya mga minamahal na kapatid, ang walang lamang libingan ay regalo ng muling pagkabuhay. Ang walang lamang libingan ay patotoo na si Kristo ay hindi nanatili sa pagiging patay. Walang laman ang libingan sapagkat si Jesus ay totoong muling nabuhay. The resurrection of Jesus has made everything in our life meaningful. Because of the resurrection, life and death become meaningful. Ang kamatayan ay hindi daan patungo sa kawalan. Ang kamatayan ay naging daan patungo sa buhay na walang hanggan dahil sa muling nabuhay na tagapagligtas. Because of the resurrection, our sufferings become means to our glorious ends. Hindi lahat ng wala ay kulang at malungkot. Walang laman ang libingan, muling nabuhay si Jesus, sanhi ng kagalakan para sa ating lahat. Happy Easter po. Palakpakan po natin ang Panginoon.